Nang malinis na si Michael, sa halip na bumaba ay doon na lamang sila sa playroom naglaro. Subalit hindi pa sila nagtatagal doon ay dumating na naman si Myla at nagpumilit na iwan niya rito ang bata. Hindi na siya nakatiis. Pwede ba, Myla? Nananahimik kami rito ni Michael. Sabi niya sa tonong nagpapahiwatig na punong-puno na siya rito. What is wrong with you? Gusto ko lang naman na alagaan ang bata. Pradang pa sabi nito. Ang kaso nga hindi ka naman makatagal sa bata. Ganun din naman, di ba? Iiwan kita rito, maya-maya ay tatawagin mo rin ako. Gigil ng saad niya. Ang sabihin mo ay pinagdadamot mo si Michael. Nagpanting ang tenga niya rito. Anong sinabi mo? O di ba totoo naman eh. Ayaw mong ipaalaga sa akin si Michael dahil syempre nga naman, iyang batang iyan ang hawak mong alas, sabi nito. Napatayo siya. Pwedeng pakilinaw ang sinasabi mo? Nakaarko ang isang kilay na tanong niya rito. Really, Sharon, don't play innocent. Hindi bagay sa'yo. Dagdag pa nito. Wala akong panahong makipag-usap sa mga taong hindi ko maintindihan. You are just like your sister. Iyon nga lang mas lamang siya sa'yo. Naunahan ka niya kay Paul, kaya naman ngayon nagtitiyaga ka kay Bruce. Yun naman iyon, di ba? Huwag mo isali ang kapatid ko sa usapan. Ano ba ang kasalanan niya sa'yo? Oh, didn't you know? Naging girlfriend muna ni Bruce ang kapatid mo bago siya nagdesisyon na mas maiging si Paul na lamang ang pakasalan niya. Siyempre nga naman, mas makukuha niya ang mga pangarap niya kay Paul because Paul has always been easy-go-lucky one. Matalas ang mga mata ng kapatid mo, Sharon, and she succeeded sa balak niya. Mahabang sabi nito. Nabigla siya sa nalaman kaya hindi siya kagad nakapagsalita. Hindi pa ito nakontento. Binudburan nito ng pampaanghang ang magulo ng rekado ng istorya nila. Tinuhog niya ang magkapatid na Fortina bago siya nagsettle kay Paul. And now I can see na balak mong sundan ang yapak niya. Magkapatid nga kayo, parehong manggagamit. Nagdilim ang paningin niya. Sinugod niya ito at ginawa ang matagal na niyang balak gawin dito. Isang karate chop sa mukha nito ang pinakawalan niya. Ouch! Napahawak ito sa ulo. You really are a bitch. Sigaw nito at sinugod siya. Hinablot nito ang kanyang buhok. Hindi nagtagal ay pareho na silang nasa lapag. Nagsasabunutan. Nakawala siya sa pagsabunot nito. Tumayo siya. Iyon ang eksenang inabutan ni Bruce. Anong ibig sabihin nito? Galit na tanong nito. Hindi pa man niya naibubuka ang bibig ay tumayo na si Myla at umiiyak na lumapit kay Bruce. Look at me. Look what she done to me. Niyakap ito ni Bruce habang panay ang hagod sa likod nito. Sharon, how could you do this? Kunot noong tanong ng binata. Siya naman ang may kasalanan eh. Siya ang nauna. Depensa niya sa sarili. Sa harapan ni Michael, Sharon, tila yelo sa lamig.
Ang tono nito. Halatang nagpipigil lamang ito dahil nasa harap sila ni Michael. Noon lamang niya naalala ang bata. Sinulyapan nito ngunit hindi tila hindi naman ito apektado dahil patawa-tawa pa itong naglalaro ng plastic blocks. Ibinalik niya ang tingin kay Bruce. Hindi ako. Hindi na siya nito pinakinggan. Inalalayan nito si Myla palabas ng silid. Habang natutulog si Michael ng hapon ding iyon, sinimulan na niyang pag-iimpake sa mga gamit niya. Batid niyang paaalisin na siya ni Bruce sa mansion. Hindi naman niya ito masisisi. Mali ang ginawa niya. Alam niya iyon, pero hindi niya iyon pinagsisisihan. Ang tangi niyang pinagsisisihan ay ang pagsapak kay Myla sa harap ni Michael. Bitbit ang bag na bumaba siya ng hagdan. Nagkataong palabas sina Bruce at Myla. Bitbit ng binata ang maleta ng babae. Where do you think you're going? Tanong sa kanya ni Bruce nang makita ang bitbit niya. Uuwi na ako sa amin. Maikli niyang tugon. You're staying right here, Sharon. Ihahatid ko lang si Myla. I'll deal with you later. Mariing sabi nito at tumalikod na. Nagkonboy ang mga ito. Si Bruce ang nagmamaneho ng kotse ng babae. Nakasunod sa mga ito ang kotse ng binata na minamaneho naman ng driver. Ibinalik niya sa kanyang silid ang kanyang bag, subalit hindi niya ibinalik ang mga laman niyon sa closet. Ilang oras na naghintay si Sharon sa pagdating ni Bruce sa sala dahil subalit alas diyes na hindi pa rin ito dumarating. Nagpasya siyang umakyat sa kanyang silid. Marahil ay ipagpapabukas na lamang nito ang pagkausap sa kanya. Naligo siya bago nagpasyang magpahangin sa teresa. Baka iyon ang huling pagtapak niya sa lugar na iyon. Baka pagagalitan lang naman siya ni Bruce at pag-uwi nito. Pagkatapos ay paaalisin din siya. Kaya naman siya naroon ay dahil kailangan niya ng huling sweldong ibibigay nito. Masakit man sa pride niya pero kailangan tanggapin niya ang katotohanan iyon. Ilang saglit na siyang nakatayo roon nang makarinig siya ng papalapit na mga yabag. Nang lumingon siya ay naroon si Bruce. Kailanman hindi siya naging duwag, subalit sa nakikitang ekspresyon sa mukha nito ay tila nawala ang tapang niya. Hindi malaman ni Bruce ang gagawin. He was very angry with Sharon before he left the house. Subalit ngayong nakita niya itong muli wearing her usual night clothes na oversized tee, ay tila nalusaw ang anumang galit nito. Mali ang ginawa nito kay Myla. Nang tanungin niya si Myla tungkol sa nangyari, sinabi nitong nagkasagutan ito at si Sharon at sa inis ay sinaktan ito ni Sharon or sa harapan ni Michael iyon ginawa ni Sharon. It was proof that she didn't really care about the kid, tulad nito ng kapatid nito. Ah, Sharon, what I am going to do with you? He must admit the thought that he is attracted to her. Very much attracted to her. She had this innocent quality about her that he finds simply irresistible. She was looking at him with this scared look in her eyes. Ngayon lang niya ito nakita ng ganun, dahil doon naglaho na ng tuluyan ang plano niyang pagalitan ito. All he wanted to do at that moment was to hold her in his arms. The urge was so strong that he found himself slowly walking towards his. He was walking slowly because he had a feeling that any time his knees would buckle. He was the only woman who could do that to him. Agad niya itong kinabig nang makalapit siya rito.
Naguguluhan si Sharon sa nangyari. Bakit bigla na lamang siyang niyakap ni Bruce? Hindi ba dapat ay singhalan siya nito at pagalitan? Pero hindi na marahil iyon importante pa dahil ngayong nasa mga bisig na siya nito, pakiramdam niya ay ayaw na niyang kumawala pa roon. Narinig na naman niya ang pagbilis ng paghinga nito. She could feel its head on her neck. Tinitigan siya nito sa mukha. What am I doing? Sa pala, may palagay siyang may tanong nito yun sa sarili nito kaysa sa kanya. I just can't help it, sabi nito. Pagkuwan ay sinil siya ng halik sa mga labi. Buong ingat siya nitong binuhat papasok sa kanyang silid nang hindi pinaghihiwalay ang magkahugpong nilang mga labi. Naramdaman niya ang pagsayad ng kanyang likod sa kama. Patuloy ito sa paghalik sa kanya habang isa-isang tinatanggal ang kanyang damit. He started to caress her body and she responded to it. Tila siya nilalagnat na hindi niya mawari. Tila siya lango sa banyagang pakiramdam na iyon. Napadilat siya nang mawala ang bigat nito sa kanyang katawan. Nakita niya ito sa paanan ng kama. Napasinghap siya nang lumuhod ito roon. He took hold of her foot and started to kiss her toes. Muli siyang napasinghap dahil sa kaiga-igayang sensasyong dulot ng ginagawa nito sa kanya. Naglakbay ang mga labi nito paakyat. Halos mabaliw siya sa ginagawa nito sa kanyang katawan hanggang sa pakiramdam niya ay parang may kulang. She felt like she had to give him something in return. Hinila niya ito sa magkapantay ang kanilang mga mukha. Hinuli niya ang mga labi nito. Her heart is trembling as she started to feel his body. Sharon, anas nito. Stop. Natigilan siya. May mali ba sa ginawa ko? Naitanong niya sa isip. Napansin marahil nito ang pagkalito sa kanyang mukha. You should stop doing this or I'll never make it. Nginitian siya nito. Yung klase ng ngiti nitong ilang linggo niyang hindi nakita. Hinaplos niya ang mga daliri ang mga labi nito. Isa-isa nitong hinalikan ang mga iyon. You're driving me wild, Sharon. Pagkuwan ay muli nitong dinama ang kanyang katawan hanggang sa may maramdaman siyang kahungkagan. Tila may pangangailangan siyang kailangan punan ng mga oras din ngayon. Bruce, tawag niya sa pangalan nito. Tila nakaintindi ito sa nais niyang ipagawa rito. Sinil siya nito ng halik kasabay ng pag-isa ng kanilang mga katawan. Napadilat siya nang maramdaman ang pagpasok ng matigas na bagay na sa kanyang kaibuturan. Natigilan nito. Sharon, tila nalilitong tanong nito. Tumango siya nang makita ang reaksyon nito. Ipinagpatuloy nito ang naumpisahan. Hindi nagtagal, she was calling his name and vice versa. And then something exploded inside her body and everything became beautiful. Tulalang napatitig sa kisame si Sharon. Hindi siya makapaniwala sa naganap. Ngunit batid niyang hindi panaginip ang lahat. Bruce was still on her top. Maligaya siya sa nangyari at hindi niya yun pinagsisisihan. Ang buong akala niya ay wala nang makakasira doon until Bruce stood up. Dinampot nito ang mga damit na nagkalat sa sahig at dali-daling isinuot ang mga ito. I'm sorry, Sharon. I never should have done it. Anito sa mahinang tinig. Bago pa siya makahuma ay nakalabas na ito ng silid. Nakadama siya ng paninibuho kung para sa sarili o kay Bruce o sa sitwasyon ay hindi niya alam. Napaiyak na lamang siya.
Litong-lito si Bruce, hindi niya alam kung tama ang ginawa niyang pagpapadala sa kanyang nararamdaman. Hindi rin alam kung ano ang magiging bunga ng ginawa niyang iyon. Pakiramdam niya ay muli niyang binuhay ang pagkakamali ng kanyang pamilya dahil sa ginawa. Ipinilig niya ang ulo at sa naisip. Pagkuwan ay bumangon siya sa kama at nagtungo sa personal room na nasa isang sulok. Kumuha siya raw ng isang bote ng alak. Sa nakalipas na ilang linggo ay alak ang kaulayan niya gabi-gabi to take his mind off Sharon. Hindi niya isakatuparan ang planong ibaling ang atensyon kay Myla. Although Myla did her best to lure him to her in bed, she didn't succeed. Paano'y lagi nang si Sharon ang naiisip niya. Nagulat si Sharon sa pagbaba niya ng hagdan ay madatnan ng kapatid at bayaw sa salas. Nilalaro ng mga ito si Michael. Sharon, tawag sa kanya ng ate niya. Ate, aniyang nilapitan ng mga ito. Natutuwa siya sa dahil sa nakakitang pagkagiliw nito sa bata. Guess what? Singit ni Paul. Ano? We're staying for good. Pagbabalita nito. Natigilan siya sa balitang iyon. Hindi niya alam kung dapat niyang ikatuwa ang balitang iyon o hindi. Marahil ay nakita ng ate niya ang pag-aalinlangan sa mukha niya. Pwede ba tayong mag-usap sa kwarto mo siya? Tanong nito sa kanya. Tumango siya. Hindi nagtagal ay nasa loob na sila ng silid niya sa mansyon. Ate, mabuti naman at dito na kayo mamimirmihan. Panimula nito. May ipagtatapat ako sa Sharon. Alam ko marami akong pagkukulang sa inyo ni nanay. Alam ko rin na may hinanakit kayo sa akin. And huwag ka nang mag-deny. Alam ko yun. Kasalanan ko naman. Inaamin ko. Mataas ang ambisyon ko sa buhay, Sharon. Bata pa lang tayo, sinumpa ko nang hindi ako tatandang katulad ng mga kapitbahay natin. Ang iba sa kanila hindi man lamang nakatapak sa high school. Ginawa ko ang lahat para makatapos. And when I did, hindi ako nakontento. Alam kong walang mararating ang isang college graduate kung ganun lang. So nag-apply ako sa mga Fortina. Napangiti pa ito ng tila may maalala. My plan was to make Bruce my husband. Tumawa ito. I caught his fancy. Paano na may nagpakahinhin ako ng husto. That's what he likes in woman. Yung mahinhin. I thought okay na ako sa ganun. Then I met Paul. Nagniningning ang mga mata nito sa sinabi. Bakas sa mukha nito ang pagmamahal sa asawa. Sa kanya ko ay pinakita ang totoong ako. I told him everything. I love him so much na kahit siguro naging mahirap siya, papakasalan ko pa rin siya. So I left Bruce for Paul. We got married at ayan si Michael. Sa taas ng pangarap ko, nalimutan kayo ni nanay. Ginagap nito ang kanyang kamay. I'm sorry, Sharon. Pinisil niya ang kamay nito. Okay lang yun, ate. Paul loves me too, and that's the most beautiful things in the world. Minahal niya ako ng higit pa sa panaginip ko. Ibinigay niya sa akin ang lahat ng magustuhan ko. He told me na hindi kami titigil sa pag-ikot sa mundo hanggat hindi ako nagsasawa. Muli itong tumawa. I had been so bad, Sharon. Hindi ko nagawang alagaan ang anak ko. Nalimutan ko ang pamilya ko. Nagpakasasa ako sa yaman ni Paul.
At hinayaan niya lang ako. But the thing is, nakakasawa rin palang lahat ng iyon. Alam kong matagal nang gusto ni Paul na magsettle dito sa Pilipinas. I saw it in his eyes, pero lagi niyang idinideny. Maybe kaya ganyan siya, he didn't want me to feel guilty. The funny thing was, nung nasa Palawan kami, our plan was to go to Nepal. Iiwan uli namin si Michael. Pero bigla ko na lamang namiss ang anak ko. And suddenly, parang wala nang sigla ang parties ng mga jet setters. I just wanted to go home and kiss my son. Ate, totoo ba yan? Hindi siya makapaniwala sa sinabi. Yes, sinabi ko na yan kay Paul and he jumped so high in joy na halos nauntog na siya sa kisame. He embraced me and told me na finally raw, makakatingin na siya sa inyo ni nanay ng diretso. My God, can you imagine that? Tatawa-tawang pahayag nito. Napaluha siya sa galak, kaya pala hindi sila pinapansin ni Paul ay dahil nahihiya ito sa kanila. Lahat ng pagkukulang ko sa inyo ni nanay, pupunan ko. Sorry ka na lang pero sisisantihin na kita. Napatingin siya rito. Ayoko namang maging yaya ka na lamang ng anak ko. I'll give you money to start your own business. How about that? Sa galak ay nayakap niya ito. Napaluha na rin siya. Hush now, Sharon. Iuuwi na kita kay nanay. Ipapaayos ko na rin ang bahay natin. I have so many plans for you at syempre kay nanay. Niyakap niya ito. Salamat, ate. Gumanti rin ito ng yakap. Kulang pa yun para pambayad sa lahat ng ginawa ko.